Sa pagpopropagate ng seed at saka yung cuttings, mas maganda talaga yung cuttings. Kasi yung seed, pwede naman yon, kaso nga lang, aabutin ka ng 5 years bago mo yan magamit. Kasi matagal yan eh. Kapag yung cutting, abutin lang siya ng 9 months. Kaya hindi ina-advise yung sa seed. Although sa ibang bansa, ginagawa nila yon. Ang advantage kasi sa seed, based sa research, is hindi siya, kumbaga walang sakit, walang pungus. Kasi siyempre, ano pa yun eh, bago pa lang yon yung sa seed. Pero kapag yung cuttings, possible na meron ng may fungus na yan. Ang paggamit ng cuttings, mabilis na magbunga, magbulaklak. Pag sa seeds, matagal. Yun nga lang, ang maganda lang naman sa seed is wala siyang sakit, lalo na kung inalagaan mo siya na pinalaki mo siya, na kumbaga alaga siya, yung safe siya talaga. Dapat pumili ka talaga ng magandang cutting. So, pipiliin mo yung mga nagbunga na or nakapagbulaklak na para yun na ibig sabihin ay mature na yung cutting. So, kapag tinanim mo yon, mag-aantay ka na lang ng 9 months or 1 year. Ang titingnan mo dyan, dapat ano na siya, yung medyo matigas na yung cuttings. Kasi malalaman mo lang naman yan kapag yung medyo malambot pa siya. Yun mura pa lang yung ano, kumbaga hindi pa siya mature yung cuttings. Yung kulay, pareho lang din kasing green yan eh. Pero kapag yung hindi pa kasi mature yan, yan yung parang kita mo na parang nagre-red pa siya yung dulo niya. Ganon. Pero pag ano, green na green na yan, tapos matigas yung tangkay niya. Ang iiwasan natin yung merong namumuti. Pag may namumuti na yan, or minsan nagyeyelo, yan yung mga sign ng pungus na yon. Kailangan malinis kapag bumili ka ng cuttings. Pagdating sa dragon fruit naman, hindi naman siya mapili ng lupa. Kailangan lang kinukultivate yung lupa. Hindi siya yung matigas, ganon. Kasi ang dragon fruit naman, hindi naman siya yung maselan pagdating sa lupa. Maiiwasan natin yung pag-usbong ng ano. Kailangan yung laging pinupruning. Pinupruning dapat yung mga matatanda ng mga cuttings binabawasan para hindi siya yung sobrang malago, para yung mga bago naman yung mga palalakihin natin, yung mga bagong sibol na cuttings.
Ang ginagawa namin dyan, ang dragon fruit kasi kapag mag-usbong na yan, ang dami niyan, ang dami talaga. So, kung halimbawa merong may mag-usbong na 10 yan o kaya 6, tanggalin mo lahat ng 6 na yon, yung isa lang talaga yung ititira mo. Para yung nutrients dun sa makakapag-focus dun sa isang stem lang. At yun na lang yung palalakihin mo. Pag pinabayaan mo kasi yun, pwedeng yung nutrients kasi hindi siya nakafocus dun sa isa lang na isang stem. Lalo na pag yung tag-ulan, ayan, dyan lumalabas yung mga insect, mga langgam. Maraming pwedeng makasira dun sa mga dragon fruit namin. So, yun yung mga binabantayan namin yan. Kaya kapag yung marami ng mga insect na lumalabas na para makasira, ayun, nag-i-spray kami ng para sa insect naman, para maprotektahan yung mga cuttings ng dragon fruit na lumalago. Sa mga gustong pumunta sa SGP Farm, punta lang po kayo. Kami po ay nasa Purok 5, Palo Alto, Calamba, Laguna.